So, ito po yung ilan sa mga halimbawa kung kailan nakakarinig yung mga anak natin ng mga bagay na hindi nila dapat naririnig. Halimbawa, yung pagmumura. Siyempre, dapat hindi po ito naririnig ng mga batang yan. Kasi iisipin nila, "Uy, ano yun?" Ngayon, kung yung mas maliit na bata o yung ganyang edad na bata ay magagaya nila, kasi sasabihin nila, "Uy, narinig ko nga yan sa nanay at sa tatay ko. So, gagayahin ko na lang. Nanggaling sa atin eh." So, iisipin nila na tama yung narinig nila sa atin ng mga bata. Kasi po, minsan, may mga naririnig ako na bata na mga 2 years old, 3 years old, na nagmumura na. Di ba hindi po maganda na bata pa lang ay ganun na yung lumalabas sa bibig nila? So, mag-iingat po talaga tayo sa mga sasabihin natin o gagawin natin pag nandyan yung mga bata sa harap natin. At wag na wag pong mag-aaway sa harap ng mga bata dahil ito ay very traumatic experience sa kanila. Maraming hindi magandang epekto sa kanila. Yun lamang po. Maraming salamat. Stay safe and Allah bless.